Hello, kabibi. Ito na po yung box mo. Natanggap ko na kanina pa. Mag-unboxing na ako.
Ano?
Buksan mo nga.
Buksan ko na.
Hmm?
Buksan ko na yung
Ano yan?
binigay.
Candy yan?
Huwag na lang.
Hindi.
Alis ka dyan, oh, matusok ka ni Papa.
Ang payam lata, pamlata. Sa mga gustong makatanggap pala ng balikbayan box, mag-subscribe kayo kay BestieBuddy sa YouTube channel niya at saka sa FB.
Ano yan? Anong laman yan? Ano yan?
Tignan mo niya.
Buksan natin.
Sige, sige.
Ako, hindi na lang amo.
Matudok ka, magpahigit ka.
Wait, wait, wait.
Alis ka dyan pala.
Ito oh.
Matudok ka ba yung kamay mo.
Dito ka, dito ka.
Wait lang, be.
Sakit ka na.
Ano yan? Ano?
Ano ka dyan?
Ano?
Ano?
Ano yung kamay mo?
Maganda yan, maganda.
Ano?
Tignan mo, tignan mo, dito ka.
Matusok ka.
Dito ka ba?
May chocolate dyan.
Tingnan ko dyan.
Oh, may chocolate.
Ikaw na ah. Ang hirap naman.
Upo ka lang dyan, ah. Upo ka lang, matusok ka.
Tingnan natin.
Oh, matusok ka dyan, bro.
Matusok ka pa.
Alis ka dyan.
Ay, may gulpi na, may gas dyan.
Ano yung nasa box? Ano ko lang?
Matusok ni pa.
Ready?
Alis ka dyan.
Taktakpan mo.
Pa, may dugso na eh.
Okay.
May saksak kanya na eh.
Kita man ni.
Hindi ka kamag na.
No?
Taktakpan mo.
Ah.
Ano yan?
May saksak kanya na no.
Ga.
Doon muna ako sa kwarto.
Halika na, andito na ako.
Oh, nabuksan na. Halika na, baro.
Ha? Tingin.
Kita ni.
Ano yan? Ano yan?
Hindi.
Buksan mo nga po.
<laughs> Oo, buksan ko na, baro.
Oh. Thank you, BestieBuddy.
Tingin.
Kabibi, kamo na.
Kabidi. Ano kabidi? Kabide?
Oo.
Kabibi, BestieBuddy.
Kandi an si Buddy. Ano yun? Isang box.
Be, alis ka muna dyan ah. Masaksak ka dyan. Oh, pag nagkamali.
Ano yung sasak? Ano yan?
Talaga.
Ano yan?
<laughs>
Ting safety.
Alis ka muna.
Te!
Okay lang.
Siya nga, ano,
Ano? Inside the box.
Oh, what is inside the box?
Huh? Ano? Ano yan?
Wow, there's a lot
Wow.
Ano
of...
Wow.
yan?
Oh.
Ala.
Ala.
Hala.
Ano yan?
Wait lang, be.
Tingin. Ano yan?
Nagtandar ka pero.
Oh, tingnan.
Tapos sige, sige.
Let us see.
Ano yan?
Ala.
Tingin.
What is inside the box? Wow.
Wait lang, be.
Hindi sa the box.
Ayan.
Oh.
Dahon to.
Ay.
Wow.
Wow.
Ganda.
Wow!
Oh, wow,
Wow!
Wow!
bag.
Bag!
Bag.
Oh.
Uy!
Oh!
Wow, maganda.
Punda!
Sandal.
Mama, mama, yarelam to ta
Wow!
Wow.
dagi kwan ko.
One dive.
Wow.
Oh, wait lang, be.
Oh.
Oh, ang daming punda.
One.
Ang gaganda.
Ang dami bunda, guys.
Wow.
Ang ganda ng bag, oh.
Uy!
Ano yan?
Wow, may chocolate.
Uy, baby, oh.
Oh.
Wow.
Ano yan?
What's that?
<laughs>
Wow.
Wow!
Wow!
Thank you.
Thank you, kabibi.
Pakita kasi yung
Oh.
But
May kape pa ako.
Chocolate!
chocolate.
Kape!
Ay, may pagkapit ko.
Tea.
Thank you.
Oh, may karakti na.
Oy.
Oh, matitikman ko na yung karakti.
Oh.
Karki!
Karakti.
Ano yan?
Comforter sa tama.
Uy.
Oy. Oy, gaganda oh.
Wow!
Wow.
Wow!
Ano yan? Ano to?
Ganda.
Ano to?
Thank you.
Thank you, kabibi.
Ito yung level.
Ita ni ma iyari.
Wow.
Ito yung kabel na.
Luncheon meat.
Ita ni ma iya. Ay, ang laki ng luncheon meat.
And then wait, this one.
Wow.
Ito.
And this one. And this one.
Ang daghan ko sa kadakkel ya.
Oh, oh.
Wow.
Wow! Ano yan?
Thank you.
Halika na, Lyra.
Wow!
Ang daghan ka sa kadadakkel nga lang.
Oh my God! Surprise!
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 Ano yan?
Oh, wait, wait, wait.
Ano to?
Baka mabasag.
Wait, wait.
Tingin?
Pundati ko kayam nakita niya.
Wait, wait.
Wow! Wow!
Wow!
Chocolate!
Tingnan mo.
Wow, ang daming chocolate.
Wow!
Ang daming chocolate.
Eh.
Ang dami mga chocolate.
Dami chocolate!
Ang daming chocolate.
Uy.
No.
Wow.
Uy.
Baka
Oh, oh.
Ano
mabasag.
Lalaki.
yan?
Oh, ano naman to, oh?
Baka mabitak na.
Oh, wow, ganda.
Ano naman yan? Ang ganda!
Oh.
Ano yan? Ang ganda!
Tayo kami arilaw.
Ano yan?
Wow! Ang laki!
Wow!
<laughs> Laki.
Ang bowl.
Wow! Laki!
Oh.
Tin.
La! Sobrang laki!
Ito na.
Laki-laki!
Sobrang laki.
Arilaw.
Ayun o, sobrang laki.
Oo.
May punda uli.
Ang laki ng bag!
Ala, maraming punda. Ala.
Ang dami ng pundang unan.
Hala!
<laughs>
Ay, nagbabag na si Jubin.
Di.
Ito yung panggamit.
Nagbabag na si Jubin ah.
Ito ay,
Oh.
Wow.
ito yung, wow!
Dito ka.
Magtama din nabubuo.
Ano ito?
Wow.
Oh, sige, tulungan mo na si
Ay,
Wow.
Mama ba?
ternoda.
Tulungan mo na si Mama.
Ang lalaki.
Hindi, baka mabasag.
Oh, ang lalaki oh.
Ang lalaki, baby.
Wow! Ang malalaki.
Oh.
Uy, ang daming punda.
Bin oh, tignan mo to, maganda oh.
Oh, may dami. Tingin!
Oh.
Ala.
Ano yan?
Oh.
Ang laki ng pang-toddler mo.
Wow! Ano yan?
Na, ito na. Ito na, ito na, ito na.
Ito na.
Ito na. Wow!
Wow!
Wow! Kabibi, oh. Thank you.
Ah!
Baka dati karga na.
Thank you.
Okay.
Mat, awan siguro.
Ito.
Kulog mama na dara.
Wow!
Wala ko adi ko ana.
Wow! May chocolate pa si Mama.
Barga.
Ito naman, puro chocolate.
Ikatan nyo pala kamamin ma.
Ano yan?
Ikata niyo ito.
Taano ka?
Boxing.
Alis ka muna dyan, anak.
Unboxing.
Ah.
Boxing.
Ang gaganda, no? Mira.
Wow.
Oh.
Wow! Ano
Ano ito?
Oh.
yan?
Oo, oh, madalapos mo.
Oh.
Ano to?
Ang laki to, oh.
Wow.
Akin? Wow! Laki!
Laki.
<laughs>
Thank you very much, Kabibi.
Wow. Ano yan? Ano yan
Tignan natin, may laman.
Baka may chocolate na naman sa loob yan.
laman, ma? Pero meron chocolate naman dyan sa loob.
Let's see.
Ma, meron dyan chocolate?
Aesthetic.
Oh, ang ganda, oh. Wow.
Bago?
Wow!
Bago, bago yan, ano?
Ma, buksan mo nga.
May paglalagyan na tayo sa kwan.
Buksan.
Oh.
Oh!
Oh.
Wow!
Wow.
Ay, kwa!
Wow!
Platito.
Platito.
Baka damo lang ata pa.
Ano, tita?
Oo, wait lang, be. Babasag na.
Babasag, mabasag.
Ano yan?
Oh.
Oh.
Wow!
Madamo lang ata pa.
Sige, baka mo ito.
Wow!
Ganda.
Irwar mo pa yung mamin mo.
Oh, mamaya na, mamaya na.
Damdaman, ma. Oh, ilagay mo na ba?
Mabasag yan, anak.
Tano madila unay nga kwa.
Ito.
Wow! Buksan mo yan, Mother ba?
Santo i-custom to di damdaman.
Ala, nagdadakkel.
Ano, magtatak yan?
Wow,
Lalaki, ano?
Ang lalaki, oy.
Wow! Ang laki!
damit.
Ito yung parang
Oo. Dami na natin punda, no?
Okay.
Oy.
Wow! Wow!
Uy, anak, huwag mong ginaganyan, mababasag.
Wow, wait lang, wait, wait.
Ano?
Wow.
Wow, ang gaganda.
Oh, wow talaga. Oh.
Ayan!
Ada.
Ganda.
Ito ba?
Ang gaganda.
Alis ka dyan, ah!
Ano yan?
Alis ka.
May kwade.
Alis ka dyan.
Hindi na nakikita, anak ko.
Ang gaganda, oh.
Madi, i-video to mo lang damdaman to no
Oh.
Gaganda.
last. Basta may kwa,
Oh.
Ito yung kami
may lapagamamin.
Ala, punda uli.
Tignan ko nga ito. Maganda siguro to.
ulit! Ano yan?
Oh.
Kita mo.
Wow!
Oy,
Di kita mo tani.
Dalawa.
set.
Wow!
Ala.
Oy, bakla ka ba?
Ang ganda.
Ben!
Punda uli.
Ben!
Ang dami.
Ang dami na natin punda eh.
Yung mga chocolate, ilagay mo na sa bag tapos uwi ka na.
Oh, si Kyla walang chocolate.
Mga ba't mabasa?
Oh, laki.
Ay, ito na yung pan, oh.
Wow! Ano yan?
Wait, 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 wait. Mababasag, be.
Dito.
Hindi ka ba?
Aba, saan kayo na?
Wow!
Ay,
Ah!
Oh.
salamat po.
Wow!
Salamat ka, Bibi. Ang dami ko ng gamit.
At dati kwa na matakip na siguro ata.
Ano yan? Buksan mo.
Oh, ang ganda.
Buksan mo nga.
Oo.
Takip na.
Ano yan?
Oh, mabasag yan, oh.
Oh.
Alis ka dyan, anak, oh.
Oh! Ano yan?
Oh.
Alis.
Happy birthday!
Wow.
Yung ulo mo naman yung <laughs> nakikita, anak.
Ano yan?
Maagang pamasko.
Wow.
Ano yan?
Kung gano'n na.
Ganda.
Maagang pamasko.
Yan. Oh,
Babuksan mo
Salamat.
box uli.
yan! May laman chocolate yan?
Oh.
May laman
May...
Oh, ang gaganda, oh.
chocolate?
Uy, jacket.
Bam! Wow!
Wow, ganda oh.
Bago naman to, oh.
Ganda jacket.
Oh.
Oh.
Maagang pamasko.
Ay, ganda.
Oh.
Wow!
Kita mo ni Joby na.
Wow.
Uy.
Ada, karga na mami.
Oh.
Wow,
Wow!
Oh.
sabon.
Wow, daming sabon.
Thank you, kabibi.
Oh, ang dami. Oh, yung mga kwan naman to, oh.
Alis ka dyan, anak, oh.
Wow!
Oh.
Mababasag.
Dapit ka.
King!
Ay, ang dami.
Oh.
Ni, may kape pa.
Ah?
Ala!
Oh, may kape pa!
Maagang pamasko. Kung gano'n na.
Ito naman, puro kape.
Thank you, kabibi.
Ito naman puro ka.
Ano yan?
Aguli ka pa, maagang pamasko.
Wait lang ah.
Kung gano'n matawa.
Ni, ang dami nating punda, bibi.
Salamat sa maagang pamasko.
Oh, ayun. Wait lang.
Ayun! Mabuksan mo nga yan. Buksan.
Damdamain pa may pangpangpang.
Wow!
Wow!
Ito na yung platong minain ko. <laughs>
<laughs> Plato!
Thank you.
Ah, thank you, Kabibe.
I thank you, my baby.
Blue.
Ano yan?
Wait lang.
Anak, yung ulo mo yung nakikita.
Ilapit mo yung plastic.
Oh, wala.
Oh, dalawa!
Ang kakapal.
Meron pa.
Oh, lilinisan ko na lang to.
Ayun!
Thank you, Kabibi.
Thank you, Kabibi.
Oh, mga pa oh.
Oh, sabon pa oh.
Thank you, Kabibi. Ano yan?
Dami tayong sabon.
Alis ka dyan, anak, ah.
Oh.
Oy, punda uli.
Oh.
Punta ulit!
Wait lang, be.
Doon ka sana sa may side.
Oh, may jacket na naman.
Wow!
Oh, wala.
Doon ka sa may side.
Ang gaganda, ang gaganda.
Maganda yung jacket.
Ano yan?
Ang ganda.
Maganda yung mga plato.
Oh.
Oo, oo.
Mabasag, anak.
Oh, may t-shirt pa, oh.
Oh, may damit pa oh.
Maaga yung
Oy,
Ah!
pamasko na.
smiley.
Maaga yung pamasko natin.
Ay, thank you.
Thank you.
Thank you po.
Mabasa ka.
Mabitak.
Mabasa mo, walang kwenta.
Ay, pan ito. Pan ng lamesa.
Walang pera sa loob.
Ay, pa.
Chaleko man.
<laughs> Walang surprise sa loob. Ano yan?
Oh.
Hugasan?
Ang dami ano.
Ay.
Ang dami ano, Jobel.
Wow!
Wow.
Oh.
Ito galing sa Shopee.
Pajama.
Thank you, Kabibe.
Ito galing sa Shopee kanina.
Shopee ka.
Shopee.
Oh.
Uy, may bag.
Bag! Bag ulit?
Alam ko na talaga.
Ito naman.
Wow.
Wow.
Wow, bag. Ito naman, puro bag.
Wow.
Ang ingay.
Para tayo bag ko.
Thank you, Kabibe.
Thank you, my baby. Thank you, my baby. Ka-baby?
Oo, ang dami, oh.
Kabibi, anak.
Ano yan?
Oh, ang ganda.
Uy, ganda.
Uy! Ganda!
Ganda.
Ay, ito. This one.
Ala.
Lupa ito.
Uy, punda ulit.
Panda ulit. Ito.
Lupa to ito na obi.
Ano to? This one.
Pabibi, hindi pabibi.
This one.
Ay, kwa, terno-terno dama.
Oh, terno, terno.
Terno-terno da, terno na wala sigurado.
Ano yan? Oh, ano yan?
Oo.
Yan.
Oh.
Wow!
Wow!
Terno, thank you, Kabibe.
Ulit ulit! Ulit din!
Thank you very much.
Ayan naman.
Dapat. Ano pa? Hindi pa ko ito
Meron?
Dami pa oh.
Wow!
Oh, dami.
Ikatamampay lang ata, namuta ni di tamo ni.
Oy, doon ka sa kabila.
Wow!
Diyan ka, diyan ka, diyan ka, oh.
Ang gaganda.
Ba't kasi para ka naman bakla na ang bagong ganyan. Ganyan yung mga
Ilagay mo na dyan yung mga chocolate, ah. Uwi ka na.
Wow, dami na nating punda.
Oh, di tulungan mo si mama.
doon ka, oh, doon ka.
Na, nabasag to.
Mandi.
Nabitak ma?
Made?
Basag. Nabasag yung terno niya, yun lang.
Ano?
Wait, wait. Mabasag, makuha ka anak ko.
Alis ka dyan, anak.
Nasugat ka ba ro?
Oh, sayang.
Oh.
Hindi, okay lang.
Sayang.
Okay lang. Diyan muna to para hindi kayo. Oh.
Oh.
Ay, adi ni terno na.
Ate mo, terno na ata.
Sayang.
Oo.
Ito yung...
Ay.
Ito.
Oh, wait lang, be.
Ano yan?
Ito, ano to?
Ito, buksan mo, ma. Buksan mo.
Wait lang.
Ito na may anak ko, kada ko to, dabalot mo.
Ano yan?
Wow!
Wow!
Ala, dito sa akin to.
Sa akin to.
Wow, thank you.
Thermos.
Termo, kabibi.
Bebe. Ito. Ano?
Yeah, pantalon.
Uy, pantalon.
Pantalon ko yan ah.
De.
Pantalon ni Papa.
De.
Oo.
Ito, ma. Ito.
Kabebe ko na lang.
Wait lang, wait lang. Ito muna.
Oh, buksan mo.
Wait lang, be.
Ma,
Ano na
Kabibi ko na lang.
buksan mo.
Wait lang.
Kabebe.
Ayan. Ano yan?
Oo.
Wow!
Wow!
Oy, yan, plato ulit. Ano ba?
Tingin.
Oh.
Wow, plato.
Wow!
Wow.
Ang
Wow!
Katanyo ni Papa dagiti kas Jena ni
gaganda.
Tingin!
tano may dijin to damdama.
Wow, dami. Wait lang, anak ko mabasa.
Dagiti diji uneg.
Oh.
Ganda man. Ano?
Ang daming kuno.
Wow.
Wow!
Del, oh, tignan mo ito, oh.
Thank you.
Ano
Nay?
Ang daming
yan?
Ito.
Ito yung...
damit.
Hindi.
Kuha mo dyan, ipatong mo lang dyan.
Oo.
Daddy kasam ni.
Yan.
Ito, oh. Ito.
Wait, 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 wait.
Ang daming laman, ano?
Ay, meron yung
Itid mo ni kwan ma,
Oh.
blue.
iyan daytan tasuna ti mangkwan.
Meron yung blue, oh.
Iparabaw mo tablo.
Ito meron
Oh.
Wait.
blue. Ito meron, oh.
Oh.
Blue din.
Ala.
Ang daming palaman na ako.
Oh.
Platito.
Palito?
Plato, plato na to.
Palito?
Ang plato.
Oo.
Oh.
Platito?
Palito?
Wow, merienda plate.
Ito.
Palito.
Ano yan?
Oh.
Oh,
Platito.
Ay, dami.
dalawa.
Merienda plate yan.
Thank you.
Dami.
Thank you ka, baby.
Thank you, Tita Peggy.
Thank you. Oh, ito
Thank you.
Platito ah.
na.
Ano yan?
Palito ah.
Tingin! Oh,
Oy.
Thermos ata.
buksan mo!
Electric kettle siguro.
Yeah!
Wow!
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 Ganda.
Electric kettle ata ma.
Hindi, thermos.
<laughs>
Thermos.
Oh, thermos.
Ay,
Thank you, Kabibe.
Oh, thank you, Bebe.
ada pa karkarga na.
Hindi, kanyan. Yung kanya.
Oh, wow, bag.
Wow.
Oh, may bag oh.
May bag, oh.
Bagong bag.
Bag, oh.
Oh, bag.
Yan, oh.
Ayan no, ayan no.
Oh.
Oh, ganda ng bag mo ah.
Star Wars.
Thank you, Kabibe ko naman, ah.
Thank you, baby.
Star Wars.
Oh.
Oh, may bag din ako, oh.
Skechers, oh.
Oh.
Ano yan? Eh?
Bag.
Ah, original na ta.
Bag.
Thank you, Kabibe.
Ito so bag.
Thank you, thank you very much.
Bag. Uy, ito pa.
Ano yan?
Oh.
Meron ba dyan?
Marami pa. Marami pa.
Marami to.
Oh.
Uy,
Ito yung...
Wow!
ito na. Ito na yung pink.
Wow! Thank you.
Wow!
Gadot yun. <laughs>
Thank you, Kabibe. Minain ko ata ka.
Wow.
Ah.
Ay, main ko ata.
Wow.
Talong ate.
Wow.
Sigurado ako yan.
Pagkapyan.
Oh,
Wow.
Oh, bag na naman.
jumping, oh.
Oh.
Ano yan?
Uy, bag.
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 Oh, thank you. Kabibe ka muna.
Ano? Thank you, baby.
Oo.
Dito ka, bro.
Ay, ito. Na to.
Oh, oh, laki.
Ano yan?
Laki, oh.
Wait lang.
Laki.
The box na siguro ata.
Ang dami ko na bag.
Nakabox.
The box na nakabox.
Nakabak.
Ang dami ko na bag.
Dapat may isang nakabox.
Oo.
Yung <laughs> bagang gusto mo. Ito, laki pa oh.
Ano yan?
Oh.
Ay, kartid mo. Yung gunting.
Ha? Hmm?
Baka malaglag.
Yan.
Ito na.
Oh.
Ano to sa loob?
Ayan.
Damo lang bagyo pa ba nun?
Ah?
Dapat bag.
Maganda. Pipintas na.
Ganyan niya, alalaya mamatin na.
Wow! Ano to?
Oh, maganda.
Ano to?
Oh.
Pang school?
Sa ulitin.
Oo.
Wow.
Wow!
Ito pa.
Ang akin nga.
Oh.
Wow. Oh.
Wow.
Wow!
Ay, ito, ito, ito.
Wow! Saya.
Ang saya.
Saya.
Oh, hawakan mo.
Ang saya, ang saya ng Pasko.
Pa! Pa, ito yung bag ko. Papapunta sa school.
Ano kaya yan?
Oh.
Wow, dami ko bag.
Oh. Oh, baka mahulog.
Adi nagbalot ko, nabannog pa lang.
Wow, ang dami yung bag.
Wow.
Ang dami kong bag, de, ah.
Oh.
Oh, ano to?
Oh, ano yan?
Pitchen.
Picture.
Wow,
Wow!
Wow!
maganda.
Ada bado na.
Uy, ang ganda.
Dapat bago na.
Oo.
Dad, you know, ang dami ko ng bag.
Oo, sige na anak. Oo, dyan ka sa gilid.
Ganda.
Diyan ka sa gilid.
Na.
Wow, dami kong bag. Ang dami kong bag, oh. Ito yung bag ko.
Oh.
Ang dami.
Ay!
Oh!
Wow.
Oh, may pagkapihan na.
Oh!
Thank you.
Magkape.
May pagkapihan na.
Pagkape pa.
Ada kape, na dapat pagkape.
May kape, may baso pa, ano?
Na. Oh, ito pa, oh.
May thermos pa.
Oh, ano
May thermos pa, oh.
Ni,
yan?
Ni?
nabasag yata. Ay, basag.
Nabasag.
Ay, iyay ko, maima na?
Ano?
Oo. Oh.
Sayang.
Pwede pa.
Sayang.
Pwede ko.
Pakastamtan. Wait lang, be.
Aji kwa na, sa ay kwa na, ima na.
Yan. Wow, dami ko bag.
Oy. Thank you, Kabibi.
Thank you, ka-baby.
Oh.
Ano yan?
Na, oh, pantalon.
Pantalon.
Ayun, ito. Mabuksan mo yung bag.
Lalaki.
Wait lang, be.
Nandito sa Santa box.
What inside the box?
Oo, andun sa inside the box ka, no?
Wow, ang dami pa.
Wow.
Ay!
Andun sa inside the box.
Ayun o, may bag oh.
Oh, man.
Maganda yung bag.
Ano yung panglalaki?
Oh.
<laughs>
Ang cute.
Oh, ang cute ng bag.
Ang cute.
Oh, bag mo.
Ang cute ng bag.
Wow.
Kunin mo na.
Ang cute
Ah.
Ala,
ng bag.
Oh, dahan-dahan lang, baka mabasag.
ang dami, Kabibi.
Ang cute ng bag.
Oh.
Ang ganda ng bag.
Ano yan?
<laughs>
Baka
Eh, ano
Wow.
mabitawan mo.
yan?
Hindi.
Wow.
Wow!
Wow.
Wow!
Oh, dalawa, dalawa.
Dalawa, sakto, sakto.
Oo.
Oh, oo.
Nangian niya lagi.
Wow.
Wow!
Wow.
Ang ingay mo.
Ay, thank you, Kabibi.
Wow! Thank you for baby.
Ay, tatlo.
Meron pa.
Wow, tatlo?
Tatlo.
Ang dami natin punda.
Oo.
Taklo, taklo.
Ito. Ito.
Di ba magsarting nga?
Ay.
Mali.
Ito.
Oh, thank you.
Oh! Dalawa. Thank you. Ang dami kong bag, oh.
Thank you, Kabibi. Oh, meron pa.
Ang dami ko bag. Ang dami ko bag!
Tatlo.
Yeah! Ang dami ko bag! 1, 2, 3, 4.
Oy, thank you very
Oh!
Tatlo. Set, set.
much, Kabibi. Ang dami.
Ano yan?
Meron pa.
Na, meron pa.
Ano yan?
Wait, wait.
Meron pa.
Ano ba yan? Ang dami.
Nabasag sa
Nabasag.
Ano dito mo pera
Ano ba yan? May ba dyan chocolate?
Oh, meron pa.
Oo, maano ka oh.
Andun na nga yung mga chocolate, oh.
Ano?
Diba? Andun na nakasupo.
Ito yung nakasama.
Dami tayo chocolate.
Ano bag na?
Dami, dami.
Ano yan?
Matulog mo pa.
Dami?
Balik ka lang siya.
Oo.
Ang dami chocolate.
Matulog mo ta siyang.
Dasma.
Ang dami chocolate. Ang laki.
Dahan-dahan lang.
Wow.
Baka mabasag.
Dami, oh.
Ano yan? Hindi mo mababa.
Oh.
Wow.
Wow. Ano yan? Ano to?
Wow.
Wow.
Ulitin yan, be.
Dami.
Sana all.
Sana all.
Matusok yung mata mo.
Sobrang agang pamasko.
Sana all, Kabibi. Ang daming gaganda.
Ang daming magaganda, baby.
Uy, matusok yung mata mo.
Wait lang, titignan ko lang.
Titignan niya. Oh.
Wow.
Wow.
Wow!
Mamatin na. Eh, ma...
Wow. Wait lang, be.
Oo.
Wow. Oh,
Wow!
Agmanay nistong aji ko, pantalon nga may sabi.
wait lang. Wait lang, wait lang. Hawakan mo.
Wow.
Wow!
Wow. Wala.
Numadinistong ni Gigi.
Potato.
Ano ito?
Ganda.
Dadakala yung isa ni
Wow!
Oh.
Oh, ang
<laughs>
Oh!
cute.
Wow!
Ang laki oh.
Wala, ganda.
Ito, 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 no? Ito. Para ito din. Ano yan?
Oh.
Ano yun?
Wait lang.
Ano yan? Tingnan mo nga.
Oh, nagkami.
Oh! Ito ang cute.
Oh, kape.
Cute.
Kape.
Oh, wait lang ah, mababasag yan.
Ayan, buksan.
<laughs>
Nagkulit.
Ano ba ito? Tiger?
Wow.
Takip.
Tiger.
Wow, ganda. Ay, kape.
Takip, takip, takip.
Wow!
Wait, wait, wait.
Yak! Taki!
May kwan dyan.
Takip yun, hindi
Takip, takip yan, be.
Ano yan?
Oh, may pagkapyan na tayo.
<laughs>
Oh, thank you.
Oh!
Thank you, Kabibi.
Thank you. Thank you.
Ang kulit-kulit naman ni Joven.
Wow.
What is that?
Wow. Oy.
Oh!
Ay.
Ay. Kape ulit.
Oh, ang dami kong bag, oh.
Oo.
Apo na.
Ang dami, ah.
Oh, tag-isa kayo nila, kuya.
Oo. Oy. Set sila, set.
Ano yan?
Oh.
Steak?
Set.
Wow.
Laki ito.
Ay, kuha na maajay.
Palitito, palitito.
Ay, pangiparabaw.
Pangin para bawang mo.
Ayan.
Oy, terno. Oy, set talaga, oh.
Wow. Ito talaga. Ito talaga.
Oh. Wow, ganda. Wait lang, anak ko, wait lang.
<laughs>
Ganda, no?
Pinagpawisan na ako. <laughs>
Ikas di mo ba sa tayo electric fan tayo?
Wow!
Wow!
Ala, grabe, gaganda.
Grabe, nagkaganda.
Wow!
Di, umuwi lang na.
Ay, set siya, kabibi, oh. Ganda.
Nakulong.
Ay, nagadun na. Ang dami na.
Ano yan? Ano yan, ma'am? Wala, wala.
Wait lang, anak ko.
Ito, oh, ang daming-daming bag, oh.
Okay, si anak ko.
Ang dami, oh.
Oh, ang daming bag. Ang daming bag pa, no?
Para sa
Ay. Sayang.
Hotdog!
Ay,
Ito na natin.
Wow, ang ganda.
nabasag.
Oh, eh, nabasag, oh. Ay, masugat ka.
Ay, ko isa da di baba.
Masugat ka.
Isa da di baba, di kakakada.
Oh.
Adi ko
Oh.
Yung
Oy, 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 oy.
pinagkuadan.
basag.
Masugat ka ba?
Yung kamay mo, be. Yung kamay mo.
Basag! Basag!
Ito.
Kaya para kami ni Kuya Isang ito sa
Ay, nabasag din. Dakil.
Ay, basag din yan.
akin, ito kay Istong.
Ala.
Sayang.
Sayang.
Oh.
So, ay da di baba eh.
Oh, yung malaki.
Malaki? Ano yan?
Oh, terno pa naman sila.
Oh?
Wow!
Diba?
Uy, wag anak, masugat.
Pero!
Nabigta ka na doon.
Ala,
Iso di
Ayun na.
kabibi, nabasag.
kakababa. Hindi mo baga. Okay lang.
Man, ako. Pero okay lang, ang dami naman. Ay, sayang.
Pero ay, sayang. Sayang. Nabasag tuloy.
Ayos na. Mapaham mo.
Alis ka dyan, ano na.
Sobrang. Ito oh.
Oh, yun.
May bago ko ganito.
Yun, ang dami kabibi. Thank you very much.
Ito kay Estong. Ito sa akin.
Maraming maraming salamat
Hindi ka ko mga
Doon, mesa-mesa.
sa maagang pamasko mo sa amin.
Wow!
Ang dami, oh.
Puma. Ang dami.
Ang dami pa dito, oh. Asan na yung mga chocolate? Ay, sa dito.
Hindi ka man kabot eh.
Oh.
Sa lalim mo ko bag.
Tanggalin mo yan, ah.
Lalim mo ako?
Oh, hindi ko masa.
Oh, halika ka na dito.
Eh?
Magpicture ka na. Halika na.
Ha?
Oh, dito, oh, oh, ang daming chocolate.
Nakita mo yung mata mo?
Wow!
Ha? Nakita mo yung mata mo?
Eh?
Ang daming chocolate.
Ano damit ko rin?
Oh. Ano kita na ba?
Ano?
Takdan ko na.
Ito oh. Ano itong damit?
Agita nilo ka niya agijini.
Oh.
Agijini radyo nagnaja.
Wow, dalawang bag.
Buksan mo ba? Ito, buksan mo.
Takdan ah.
Dalawang bag.
Awanan hanggang 52 lang natin na da oras-oras na.
Ano yan?
Madi naman kita bigat.
Bestie Buddy, ikaw ang bida. Tulong sa lahat, magkasama yay. Vlogger ng puso, Bestie Buddy. Good vibes, charity, tayo'y magkabuddy.